Naging mainit muli ang talakayan sa Senado ng kontrobersyal na Reproductive Health o R H Bill, kung saan nagkasagutan pa nga sina Senadora Pia Cayetano at Senate President Juan Ponce Enrile. Si Senador Tito Sotto naman muling nahaharap sa bagong kontrobersya matapos umano niyang gamitin at isalin sa wikang Pilipino ang ilang bahagi ng speech noon ni dating U S Senator Robert Kennedy. Balita hatid ni Jam Sesante.
Uh, when I...
Sa pagsisimula ng period of amendments, pinatanggal na ni Reproductive Health Bill sponsor Senador Pia Cayetano ang ilang kontrobersyal na probisyon ng panukala. Ang probisyong nagsasaad na dapat alagaan ng gobyerno ang mga babaeng nagkaroon ng komplikasyon mula sa aborsyon. Pinalitan ng linyang nagsasabing nananatili itong ilegal. Pero anumang komplikasyon sa pagbubuntis, paglilabor at panganganak ay kailangan gamutin sa maayos na paraan. Hindi nilinaw kung gobyerno ang mananagot dito. Dinagdagan din ng katagang Responsible Parenthood ang titulo ng panukala para matulad daw sa House version. Pero bago masimula ng pag-amyenda ay tinapos muna ni Senate Majority Leader Tito Sotto ang kanyang turno and contra speech laban sa R H Bill. Sa ikatlo at ikaapat niyang talumpati sa issue, tinawag niyang population control measure ang R H Bill na hindi raw kailangan ng Pilipinas dahil hindi naman daw ito overpopulated. Hindi rin daw solusyon ng R H Bill sa kahirapan.
Sagot sa kahirapan, trabaho, edukasyon, pabahay, kalusugan, hindi contraceptive.
Ayon pa sa senador, maraming probisyon ng R H Bill ang bahagi na umano ng mga umiiral na batas. At dahil hindi naman daw ipinagbabawal ang family planning, bakit kailangan pa aniya ng bagong batas kaugnay nito?
Sino po ba sa bansang ito nakaranas ng pagkaitan ng kalayaang pumili ng bilang ng kanyang anak? Kung kailan siya manganganak at kung ano ang gusto niyang family planning method na gamitin. Wala akong bawal ah. Andiyan dyan yung freedom of choice na yan.
Magtatanong sana si Senate President Juan Ponce Enrile pagkatapos ng talumpati ni Sotto, pero kwestiyon ito ni Cayetano na nauwi sa sagutan.
I know for a fact that the majority floor leader and uh, our, our Senate President are both um, anti-R H. So I would like to ask what is the objective of the two of them debating.
Uh, I've been in the Senate for a long, long time already. And uh, I've never been asked to state the purpose of my interpellation. And I resent being questioned about my, to state my purpose. Who are you to call, to challenge my purpose here? I'm telling you I'm going to dissect it.
Habang nagaganap ang debate sa Senado, kumalat naman sa Twitter na ang huling mga talata ng talumpati ni Sotto tila translation o pagsasalin lang daw sa Tagalog na naging talumpati ni dating U S Senator Robert Kennedy noong nineteen sixty-six.
Madaming nagbibigay sa akin ng mga materials, kaya sinasabi ko marami nagbibigay ng text. Hindi mo na alam kanino galing yung text or kanino galing yung mga ideas. Ano? Pero maganda yung idea.
So, para nga safe, tinagalog ko. O sino ngayon ang kinopyahan ko? Hindi, Tagalog. Nakakatawa na sila. Sila ang komiko, hindi ako eh. <laughs> Hindi na. Marunong pala managalog si Kennedy, ha?
Itatakda pa ang schedule ng pagpapatuloy ng period of amendments para sa R H Bill. Jam Sesante, G M A News.